Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog! Ngayon nandito tayo sa aming probinsya. Guys, ipapakita ko sa inyo ang fogs dito sa amin dyan. Kita nyo yung likuran ko guys. Napaka-foggy. Di halata sa suot ko, diba? Mas makapal pa balat ko kaysa suot ko. <laughs> Di, sa totoo lang guys, sinipon na talaga ako niyan. Ayan, ito yung story. Pag gising ko, binuksan ko yung bintana at ito yung nakita ko. Wow, sobrang ganda talaga guys. Kaya bumaba na ako at nag-video at nag-vlog kunyari. <laughs> Ayan lang guys, share ko lang sa inyo ang update ko dito sa aming probinsya. Ayan guys, oh, sobrang lamig talaga. 6:30 AM na guys, pero tignan nyo, sobrang foggy pa rin. Hindi ko na makita yung kabilang bundok dyan at yung daan. Kaya yan lang guys, goodbye. Thank you for watching.